Hallelujah! Praise God! Salamat sa ating Panginoon sa panibagong umaga na ibinigay niya sa atin sa araw na ito. Nagtitiwala po tayo na bawat araw ay biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ang ating lakas at ang lahat ng meron tayo ay biyayang kaloob ng ating Panginoon. So bago po tayo magpatuloy sa ating mga gawain sa araw na ito, magbabahagi lang po ako ng isang salita ng Diyos patungkol sa panalangin. Mababasa dito sa 1 Samuel chapter 12 verse 23. Ang sabi dito ng salita ng Panginoon, sa ganang akin, malayo nawang sa akin na ako'y magkasala laban sa Panginoon sa paglilikat ng panalangin dahil sa inyo. Kundi ituturo ko sa inyo ang mabuti at matuwid na daan. Ito ay sinabi ni Samuel sa mga Israelita. So ang panalangin, unang-una, ay pangunahing gawain ng mga naglilingkod sa ating Panginoon. No, kaya hindi po natin pwedeng palampasin ang bawat araw na hindi po tayo nananalangin para sa mga tao na nakapaligid sa atin. Ang ating pamilya, ang ating kapitbahay, ang ating mga kapatiran. No? Patuloy nating ipanalangin ang bawat isa sapagkat ang kalooban ng Diyos, ito ay nangyayari bilang tugon sa panalangin. At sinabi dito ni Samuel na ang hindi pananalangin ay isang klase ng pagkakasala na rin sa Diyos. Kaya dahil sabi niya dyan, no, malayo nawang sa akin na ako'y magkasala laban sa Panginoon sa paglilikat ng panalangin. So sa madaling salita, ang hindi pananalangin para sa mga taong nakapaligid sa atin ay isang klase na ng kasalanan sa ating Panginoon. Kaya kailangan po natin itong patuloy na gawin para sundin ang kalooban ng ating Panginoon. So ito ay paalala lang, no, sa bawat isa sa atin para patuloy na manalangin sa mga taong nakapaligid sa atin sapagkat bilang naglilingkod sa ating Panginoon, yan ang pangunahing tungkulin natin. Bilang mga mananampalataya, bilang mga sumusunod sa ating Panginoon, ang pinakaunang-unang gawain natin ay patuloy na manalangin. Kaya sa umagang ito, ako ay mananalangin para sa bawat isa na nakasubaybay at sa aking mga kapatiran dito sa Awesome Grace Christian Church, Binangonan, na nawa tayo ay patuloy na pagpalain ng ating Panginoon, bigyan ng kalakasan upang maging matagumpay sa lahat ng ating mga gagawin. So ang panalangin, tandaan po natin, yan ay pangunahing gawain natin bilang mga sumasampalataya, sumusunod at naglilingkod sa ating Panginoon. Basahin ko pa po ang isa pang verse sa unang Timothy chapter 2 verse 1. Ang sabi ni Pablo kay Timothy, unang-una sa lahat ng mga bagay ay inaaral ko na manaing, manalangin, mamagitan at magpasalamat na patungkol sa lahat ng mga tao.
So unang-una sa lahat, no? Sabi ni Pablo, manaing, manalangin at mamagitan. So pinapakita sa Biblia na ito ang pangunahing gawain natin, ang manalangin para sa mga taong nakapaligid sa atin. Kung tayo ay mananampalataya, kung tayo ay lingkod ng ating Panginoon, huwag po nating kakalimutan ang laging manalangin, no, para sa mga tao na nasa paligid natin. Unang-una, siyempre, ang ating pamilya, ang ating mga kapitbahay, ang mga taong wala pa sa ating Panginoon, patuloy natin silang ipanalangin sapagkat ang Diyos ay kumikilos sa ating mga buhay bilang tugon sa ating mga panalangin. Hallelujah. Let's pray. Panginoon, maraming salamat po sa mga nakasubaybay sa live na ito. Patuloy silang pagpalain sa umagang ito, Lord. Itinitiwala namin sa inyo ang aming mga buhay. Patuloy niyo kaming bigyan ng kalakasan, karunungan sa lahat ng aming mga gawain sa buong maghapon upang kami ay maging matagumpay sa lahat ng mga gagawin sa araw na ito. Dinadalangin din po namin, Panginoon, ang aming mga mahal sa buhay. Patuloy silang ingatan sa araw na ito, tugunan sa anumang mga pangangailangan. Pinapanalangin ko rin ang aking mga kapatiran. Lord, pagpalain niyo sila sa kanilang mga gawain sa araw na ito. Ingatan niyo po sila, ilayo sa anumang mga kapahamakan, Panginoon. At ang tanging kalooban niyo lamang, ang magandang plano niyo ay patuloy naming maranasan. Salamat, O Diyos, at sa inyo po ang papuri, sa inyo po ang karangalan sa buong araw na ito, dakilang Diyos. Ito ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Praise God. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay.